Si Pangulong ah, Marcos ayaw, o ayaw daw hong pag-usapan ng ilang uh, issue ukol ho sa kanyang ah, pamilya at ah, pag-usapan po ito sa publiko. Umaasa na maging maayos ang kalagayan po ng kanyang ah, kapatid, nakakatandang kapatid na si Senator Imee. Yan at iba pang mga balita mula sa Malacanang sa pag-uulat ni Bombo Annalise Soberano.
Tila naging emosyonal si Pangulong Ferdinand Marcos Junior nang magsalita kaugnay sa naging banat ng kanyang kapatid na si Senator Imee na gumagamit umano ng iligal na droga ang First Family. Ayon sa Pangulo, ayaw na niyang pag-usapan sana sa publiko ang tungkol sa kanilang pamilya. Paliwanag ng punong ehekutibo dahil hindi maganda pag-usapan ang isyu ng pamilya sa publiko dahil ayaw niyang ipakita ang mga maruruming labada sa publiko. Sa press con kahapon sa Malacanang, sinabi ng Pangulong Marcos, kanyang inihayag na ang kanilang pamilya at maging mga kaibigan ay nag-aalala sa da, naging asal ng senadora. Inihayag pa ng Pangulo na ang babaeng nagsalita umano sa telebisyon at bumabanat sa kanyang pamilya ay hindi niya kapatid. Umaasa umano ang Pangulo na magiging maayos ang kalagayan ng senadora sa lalong madaling panahon. Binanggit niyang nag-aalala ang kanyang pamilya at mga kaibigan kay Senator Imee. Anang tanungin naman ng Pangulo kung may plano siyang kausapin ang senadora. Tugon niya, hindi na sila nag-uusap ng kanyang kapatid dahil magkaiba na ang kanilang ginagalawang grupo at maging ang pananaw nila sa politika. Sa Facebook page naman ng senadora, nag-post siya at sinabing, "Bongbong, ako to, kung ano-ano na ang nakikita mo, ading." Pero hiniling niya sa Pangulo na patunayan na mali ang kanyang akusasyon. Sa isinagawang rally kasi ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand noong November seventeen, inakusahan ni Senator Imee ang kapatid niyang Pangulo na gumagamit umano ng illegal na droga. Binanggit din ng senadora na gumagamit din ng illegal na droga si First Lady Liza Marcos. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
I do not like to, we do not like to uh, show our dirty linen in public. I'll just, but so I'll just say this much. For a while now, we've been very worried about my sister. Uh, when I say we, I'm talking about friends and family. And the reason that is, is because the lady that you see talking on T V is not my sister. And that is that, that, that view is shared by our cousins, our friends. And hindi siya yan. Ano nang, hindi siya yan. So that's why we worry. So we are very worried about her. I hope she get, I hope she feels better soon.
Ipinaliwanag naman ng Pangulo Marcos na tinanggal nila si Budget Secretary Amenah Pangandaman sa pwesto para maiwasang mapaghinalaang naimpluwensyahan niya ang investigasyon sa pagkakasangkot niya sa issue ng kickback sa budget insertions. Pahayag ito ng Pangulo nang tanungin kung bakit niya hinayaang magbitiw sa pwesto ang dating kalihim ng Department of Budget and Management. Muli si Pangulong Marcos.
Uh, si Sec Mina, because uh, her name was dragged into the whole thing. Uh, so that, so, you know, it, it makes it, it makes it uh, clear that uh, whatever is going on, what, kung ano man ang mga questioning, kung ano man ang mangyayari, we want to be sure that she's not in a position where she might be, she might be suspected of influencing all that. Kasi when, she, when she's out of government, wala na siyang influensya. So, hindi, hindi mo masasabing inayos niya yung kaso niya.
Samantala, nakipagpulong naman si Pangulong Marcos sa mga pinuno ng iba't ibang ahensya na responsable sa pagpapatupad ng mga warrant of arrest laban sa mga individual na kinasuhan ng graft at malversation dahil sa irregularidad sa mga proyekto ng flood control. Kabilang sa mga pinulong kahapon ng Pangulong Marcos sa Malacanang ay si Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla at Acting Department of Justice Secretary Frederick Vida. Dumalo rin sa pulong sina Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Benjamin Acorda, Acting P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez at National Bureau of Investigation O I C o Officer in Charge Angelito Magno. Sa isang video message nitong Lunes ng umaga, sinabi ng Pangulo na pito sa labing-anim na akusado ay nasa kustodiya na ng mga otoridad. Hinikayat ng Pangulo ang iba pang akusado, kabilang si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na sumuko na lamang. Binalaan din niya ang sinumang magtatago o magtatangkang magkanlong sa mga akusado na maaari silang managot sa batas. Iniutos ng punong ehekutibo ang investigasyon hinggil sa anomalya sa flood control projects sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address noong July twenty-eight. Nitong September eleven naman, nilagdaan ng Pangulo ang Executive Order ninety-four na lumikha sa Independent Commission for Infrastructure. Ang komisyon ang magsasagawa ng investigasyon sa mga flood control at iba pang proyektong pang-infrastruktura at magrerekomenda ng mga kasong dapat isampa laban sa mga responsable sa mga anomalya. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño, Sob E S Bombo Genesis.
Buwan. Bombo Ann, Bombo Ann. Oo, dun sa last part ng uh, report mo, no, dun sa pakipagpulong ni Pangulong uh, Marcos, uh, like sa D I L G or Department of Interior and Local Government, may mga bagong directive ba siya doon sa pag-i-issue ng mga warrant laban dun sa mga sangkot sa flood control scandal?
Ito nga, Bombo Genesis, sinabi ng Pangulo, dapat arestuhin na ang mga nag o mga nasa warrant of arrest. Sabi niya, uh, kailangan ikasa na ito sa lalong madaling panahon dahil naiinip na ang taong bayan. Kaya nga inaasahan niya, kaya nga pinulong niya itong uh, security cluster, Bombo Genesis, itong mga law enforcement agencies para nga sa mabilis na pagpapaaresto dito sa mga individual na may warrant of arrest na.
Mm, pero wala namang timeline so far.
Wala namang timeline, Bombo Genesis, pero may mga kaukulang uh, uh, coordination na ang isinasagawa, lalo na sa Interpol, no? Itong si dating Representative Zaldy Co ay may blue notice na sa Interpol. So, uh, aakyat pa yan sa pagiging red notice, uh, Bombo Genesis.
Maraming salamat, Bombo.
Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.